Ayan, yung fruiting season ng Espejo Farm dyan sa Barangay Catimon Guimba, Nueva Ecija.
Fruiting.
Dinalaw po ni Arya Lea kaninang umaga. Itong Espejo Farm, isa yan sa mga pinaka-dinadayong farm tourism site. Dito yan sa buong lalawigan ng Nueva Ecija. Ayan. Idetalye mo yan, Arya Lea.
Ayan po, magandang tanghali po sa ating mga tagapakinig dito sa bayan ng Guimba at lalong-lalo na po sa mga nakaabang sa ating Facebook Live streaming ngayong araw. Kasalukuyang panahon na ng pamumunga ng mga tanim na mangga ngayong buwan ng Abril at dito nga sa Espejo Mango Farm na matatagpuan sa Barangay Catimon, Guimba, Nueva Ecija, ngayong araw, ika-17 ng Abril, taong kasalukuyan, ay dumalaw tayo. Kasama nating pumasyal at naglibot si LGU Tourism Officer 1 Miss Rhea Leiva Santos para bisitahin na muli ang mga puno ng mangga na sabay-sabay nang namumunga. Kasama si Ginoong Rogelio June Bumanlag Espejo na naglibot at isa-isa niyang ipinakita sa atin ang iba't ibang varieties ng kanyang pamusong Sweet Catimon Mangoes. Ang original na variety na naunang pumatok hindi lamang dito sa Nueva Ecija kundi sa iba't ibang parte na ng mundo. Mayroong karagdagang varieties na Naida, Magnolia, Mariposa at ang Higante na kung saan ay tumitimbang ito ng nasa mahigit 2 hanggang 3 kilo kada piraso. May bago rin siyang imbensyon na kung tawagin ay ang squash mango. Nagpatikim naman si Ginoong Espejo ng mga iba't ibang variety ng mangga at ayon kay Miss Rhea Leiva Santos, masarap ito at napakatamis. Kasamang Army at kasamang G, maliban sa Catimon Mangoes, meron na rin siyang available sa kanyang farm na mga seedlings ng mangosteen, rambutan, marang, durian, lansones, red makopa, citrus, at iba pang fruit bearing trees. Ang Espejo Farm ay nasa mahigit 5 ektarya na may pananim na mga puno ng mangga. Meron din itong Technical Institute sa loob nito na kung saan ay naabutan nga natin ang 18 estudyante, mga college students na interns mula pa sa Central Bicol State College of Agriculture, Pili, Camarines Sur. Tinuturuan ito ng scientist na si Ginoong June Espejo ang mga agriculture students na ito para sa paggamit ng mga pataba na sarili niya ring gawa, pag-cultivate ng lupa bago tamnan at pagpapatubo ng mga punong kahoy at palay na rin sa tamang proseso at isa rin itong TESDA accredited institute. Sa panayam natin kanina ng personal kay Ginoong June Espejo, nabanggit niya na sa mga taong gumagaya ng pangalan niya at ginagamit ang kanyang Catimon Sweet Mango para lang makabenta. Nagpaalala siya na kung mga gustong bumili o gustong mapuntahan, puntahan nila ng personal o mag-walk-in sa Purok Tres, Barangay Catimon, dito sa bayan ng Guimba para makita nila ang actual na puno ng mga mangga na namumunga na hanggang ngayon. At nagbigay din siya ng telephone number na kung gusto nilang kontakin o tawagan si Ginoong John Espejo sa number na 09392200551 sa mga gustong bumili, makipag-ugnayan sa kanya ng personal dahil nga sa may mga kumakalat na peking Sweet Catimon Mango na ginagamit ang kanyang pangalan sa merkado. So, pansamantala, kasamang G at kasamang Army, ito po si Leia Valdez para sa BalitangLokal ng Radyo Natin Guimba 105.3 FM. Tuloy-tuloy sa pagbabalita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Salamat, Arya Lea. Pakinggan nga natin yung pahayag ni Sir John Espejo.
Yung interview. Oh, habang ina-arrange niya yan, Papa, ay, <laughs> hindi makita yung mangga.
Ay, oo nga, kasi Gren.
Jumbo, o kaya yung mga dambuhalang, mga mangga, ay dito matatagpuan sa buong mundo at balang araw, ito ay magiging international tourism industry.
Oh, hindi makita.
Dito sa buong baryo ng Guimba dapat sama-sama tayo kasi kung ako lang po ang mag-isa, hindi tayo papansinin.
Barrio, bayan.
Dapat bawat bahay may mga mangga, tama? Kaya ginagawa ko na po ito, tignan niyo po. Mga ilang araw na dito na po bubunga ang mangga, kaya hindi na po problema yung mga lupa. Pinuputulan ko to para lumaki ng lumaki. At dito ko na po pabubungahin. Yan, dinodokumento po.
Ah, kaya mababa yung ano po.
Pabubungahin ko na po. So, hindi na tayo na problema sa mga space. Yan ang ating po.
Opo.
At yun po, nagawa na natin, inuulit lang natin.
Hindi na manunungkit.
Para sa ganun, lalo pa tayong kwan po.
Pwede na rin po sa urban farming.
Urban farming. Lalo na mga nakatira sa mga, yun nga, bayan-bayan.
Cities, small spaces.
Ito nga po yung mga katunayan na tayo ay gumagawa ng mga pag-aaral o study para lalo pang gumanda yung ating pong mango industry. Na lalo lang sa Guimba. Tayo naman po yung kinukuha bilang speaker sa National Mango Congress sa mga tweet. Samantalahin po natin na nandito yung pinaka-international speaker about sa mango production.
Okay.
Lalo-lalo na po
Ayan, Arya Lea, nabanggit ba ni Sir June kung saan galing yung mango niya, yung Catimon Sweet Mango?
Yung, oo. Alin, yung seedlings o yung pinagmulan?
O yung seedlings, ay pinagmulan ng seedlings.
Ay, sariling invention niya daw po yan. Ganyan yan mismo ginawa. Magmula daw nang itayo niya itong Sweet Catimon Mango niya way back 2019. At yun nga, at nagpahayag siya ng personal na medyo sumama ang kanyang loob dahil may mga gumagaya na daw sa kanyang Sweet Catimon Mango na wala naman daw mga sariling farm, nagtitinda ng mga seedling. Ngayon, nagrireklamo yung mga nakakabili dahil hindi yon ang ini-expect nilang variety kapag namunga na daw, bakit daw hindi ganon? Katulad sa nakikita nila sa mga bunga ng mangga niya. Kung kaya, yes.
Oo. Oh, kasi
Kung kaya, yes.
yung halos ganito rin yung mangga sa loob ng CLSU.
Oo. Sa CLSU, ang tawag sa ganito ay Golden Queen Mango.
Oh, golden.
Tingnan niyo yung ano, hindi makita kasi sa ano eh, sa monitor, yung mga nanonood sa ating Facebook page. Pero kaya niyang takpan yung mukha ko, tingnan niyo. Sa sobrang laki.
Ah, ito. Ako din, oh, yung mukha ko.
Siguro mga 10, mga ano to, ilang inches ba to?
Natakpan.
2 point, 1.5, 3, 4.5.
May 10.
Oo, nasa 10 inches siguro yung haba niya.
Mm. Oo.
Ang laki. Tapos, mabango.
Yung iba, ang sabi, doon sa CLSU kasi natanong ko yan eh.
Mabango siya.
Ah, Thailand yata galing yung ano, yung ganitong halos, oh, yung seedlings tapos ginraft nila.
Yung seedlings. Yung mismo ano, breed niya.
Eh, yun yung mga dating malalaking mangga doon eh. Tapos nung ginraft nila, eto na naging bunga. Parang ganito. Sabi ko, eh, ay doon po sa amin merong sa Katimon na ganyang mangga. Sabi ko gano'n kay Sir Jun Espejo. Kailan lang tayo nagpunta, di ba? Nung Friday.
Oo. Last week, oo.
So, doon po ba yan galing? Sabi ko nga eh. Ah, dahil ang alam ko, nagpapatubo itong si Sir Jun ng Espejo. Ah, sabi, kilala rin nila si Sir Jun. Kasi alma mater din niya yun eh, yung CLSU. Oo, ayan. At ano bang nangyari doon sa ano sa fruiting season? Fruiting ba? Fruiting season o picking?
Fruiting season sa ngayon.
Fruiting.
Oh, pero di ba nga,
Ah, walang picking
<clears throat> Actually, kasamang army, nagpunta lang si Ma'am Maria Leiva para tulungan si Sir John dahil magkaklase sila, tulungan si Sir John na maipromote sa turismo nga yung kanyang mango na kasalukuyang mga namumunga na at talagang super lalaki na ng mga mangga at ang dami na nagsabay-sabay.
walang picking.
na namunga. Oo. Panahon kasi ngayon ng mangga, eh, di ba?
Yes, sabay-sabay.
Panahon ngayon ng mangga.
Po?
Oo, panahon ng mangga ngayon.
Oo.
Opo, panahon ng mangga at
Fruiting season nga sa kanila.
Fruiting season.
may mga nauna nang na-order daw sa kanya galing pa ng Davao at meron ngayon nga nagpo-produce siya ng pang 1,000 kilos, 100 kilos na manggas. Yun ang problema niya. Kung paano yes.
1,000 na 1,000 seedlings? O 1,000 kilos?
Mga bunga, kasamang G, mga bunga, yes.
Ah, bunga na order sa kanya.
Yes, kaya oo, kaya hindi siya gaanong nagpapapitas dahil meron nakaabang na kukuha ng mga bunga ng mangga na dadalhin pa sa iba't ibang lugar at ito ay bayad na.
Mhm.
Mm-hmm.
Oo.
At maliban nga po sa mga mangga, meron na rin siyang, nakita natin kanina namumunga na yung rambutan niya, nasabi nang daw ng iba, hindi nabubuhay ang rambutan dito sa Guimba dahil nga mainit, pero yung rambutan niya doon, talagang mga namumunga na saka yung red makupa, yes.
Mm. Maraming bunga? Mm. Rambutan, ano, lansones meron?
Yes, meron na rin siya mga seedlings ng lansones. At isa pa pala, kasamang Army at kasamang G, bago ko makalimutan, meron na rin siya yung tinatawag na, kasi may lagoon doon eh, at doon lang daw yun sa lugar niya, makikita ang lagoon na pag tinirukan mo ng isang pin ng tubo, lumalabas na talaga ang tubig, may sariling falls. Kung kaya't meron na rin siya doon, ano, yung boat na irerental mo, yung speed, parang boat, irerental mo at pwede kang mag-ikot doon sa lagoon, 20 pesos per 30 minutes, oo.
Ah, gaano kaluwang yung lagoon dyan? Parang swimming pool lagoon. Oh. Gaano ka?
Hindi, kasamang G, lagoon siya na parang lake, ganon.
Lake, oh.
Maluwag, yes, yung lugar na yon at yun ang dinidevelop niya ngayon para pasukin nga ng turismo maliban doon sa mga bagong seedlings na itinanim niya.
Ah, okay. Oh, sige, maganda 'yon na agritourism, ano, yung kanyang idine-develop diyan sa ano, sa Catimon. Yan, kaya makikilala na yung Catimon.
Opo.
Siyempre, makikilala yung Guimba na dito makakabili ng Catimon sweet mango na ang lalaki. Yan. Maraming salamat, Arya Lea.
Yes po, at yes, at abangan natin sa May 25, iniimbitahan tayong makabalik para saksihan ang pagdating ng 900 students from Lyceum University ng Metro Manila kung saan mag-i-speaker siya, magsasagawa siya ng pa-seminar sa loob ng farm tungkol sa pagtatanim ng mga sweet Catimon mangoes na ito.
Oo. So, talagang ano na, no? Dinadayo na rin. Oo, dinadayo na rin.
Opo, opo.
Okay, sige.
Opo.
Okay, salamat.
Yes po. Maraming salamat din po sa manggang padala ni Sir John Espejo para po sa Radyo Natin Guimba.
Oh, pinakikita nga namin kaso kulay ano eh. Ah, hindi makita yung kulay.
Kulay green, kasamang Army at kasamang G, pero ang tamis daw, sabi ni Ma'am Rhea.
Oh, ba't di mo tinikman doon? <laughs>
Hindi, <laughs> hindi po kasi si Arya Lea kasi nangangati ko sa mangga eh, sa lalamunan ko kaya ayoko. Yes.
Ah, saka ikaw yung nagbibideo. Ikaw yung nagbibideo ng kumakain, habang kumakain ng mangga si Miss Rhea.
Yes po.
Di ba?
Yes. Yes po.
Rhea and Arya Lea.
Yes po.
<laughs> Arlea.
Sila.
Parang Rhea Rhea. Sige, bye-bye.
Okay.
Bye-bye.